KASAL kayo. Ilang taon na kayong KASAL?
2 taon po.
2 taon. So, ibig sabihin, bago lang silang KASAL, pero gaano katagal na kayo nagsasama?
17.
Mga 17 years na.
Oo.
May 5 kayong anak. So, mahigit na 17 years na kayong magkasama.
Opo. Oo.
Kasi 19 na yung panganay eh.
Magna 19 na. Oo. Oo.
Diba? Gaano katagal na na OFW si Mrs.?
2 taon po. 23.
2023. Anong buwan ng 2023 siya umalis?
Oo. March po yung ano niya, yung tapos ng kontrata niya.
So, March 2023 na dapat matatapos na nitong March 2025.
Oo, March po ng 2025.
Kilala mo ba yung lalaki na nasa ano? Na nasa video?
Hindi po ko kilala yan dahil
Kasi kung bibilangin ko siya rin, ibig sabihin, kasi kung 1 month, ang pinaka-latest is 1 year and 9 months, sorry, sa ating dalawa, Tita Babes.
po. Oo.
Ngayon lang tayo nakapag-date mula nang dumating ka. So, yung lalaki dito, hindi doon.
Opo. Yan. Dito po sa ano, Manila.
Pero, nagkaroon sila ng relasyon, tama-tama, nakaalis na siya.
Opo. Yun.
Paano mo naman na-discover ito? Paano mo nahuli? Wala ka bang duda?
Noon pa may nagsabi sa akin yan, yun din nandito pa sa Manila, yung agency niya, na may nagliligaw daw sa kanyang mekaniko.
Mm. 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 Mm.
Sabi ko, wag mo patulan, wag mong patulan.
Siya mismo nagsabi, mekaniko ito.
Oo, sinabi rin nun, yung mekaniko daw yun.
Pero hindi niyo na napag-usapan.
Hindi ko na pinag-usapan niya na kung ano-ano, hindi ko na binigyan.
Hindi naman siya nagbago sa'yo. Hindi naman siya nanlamig. Nagkakausap kayo, video call, ganyan.
Oo, minsan lang.
Mga bata, nagpapadala ba ng pera?
Opo, may ano pa, napapadala ng allowance yan po.
Okay. So, ikaw, kailan mo nakuha itong mga video na ito?
Ito lang pong ano, yung last na, yung naka-rider sila, ito lang April yata yon, April, basta ito lang na ano, oh, kasi umuwi siya dito April 10 ay.
Itong April. Pero hindi mo alam yon.
Hindi ko pa alam yan kung hindi ko nakita sa Facebook na ano.
Okay, nag-usap na ba kayo simula nung nakarating siya dito?
Hindi na po, hindi na.
Pero alam niya na alam mo na nandito siya?
Mo, nandito na siya dahil nakita ko sa Facebook. Nagulat na lang po ako, sabi sa akin, stint siya, hindi siya uwi. Kaya nagbibideo call siya sa akin, sa mga anak, hindi lang niya Yung walang picture po.
Mm-mm. Walang, hindi mo makikita sa likod, walang background.
Oh, itong April po, oh, ba walang ano po.
Yung parang nandun lang siya sa kwarto.
Tapos yun po nalaman ko na sa Telegram na po sa cellphone na lumabas na yung mga picture na nandito na pala siya sa lalaki.
Batang-bata pa ito si Jennifer ha, 10 taon ang agwat ninyo.
Oo, ito sumpot po.
Ibig sabihin, nung nanganak siya sa panganay ninyo, 18 lang siya.
Opo.
Kailan mo huling nakausap si Jennifer? Bago pa siya bumalik?
Tawag lang po yung itong ano, itong Ramadan nilang Marso yata.
Kailan? Anong Marso pa yun?
Marso, yun lang po ay isang beses tapos chat-chatan lang. Wala na kasi yung pala may balak na uwi ng April tapos na kontrata niya.
Okay. Kasama namin ang asawa mo na si Arnold.
Okey.
Okay?
Opo.
Nandito ka sa Pilipinas, tama ba Jennifer?
Opo.
Okay. Ano bang naganap?
Hindi, sinabi ko na po yan sa kanya na maghiwalay ako sa kanya, eh, hindi niya tanggap. Hindi niya kasi tanggap.
Kailan?
Almost 1 year na po yan ako nagsabi sa kanya hiwalay, yung maghiwalay ako sa kanya. Kaya lang, hindi niya tanggap. Kahit hiwalay po ako sa kanya, nagkukontak pa na ako sa kanya about mga ano, sa nag-iisa kong anak pa kasi. Kasi yung anak ko sa kanya, bunso eh. Andiyan sa kanya eh.
So, ibig sabihin, Jennifer, nagsabi ka sa kanya na ayaw mo na ipagpatuloy ang relasyon ninyo. Mahigit isang taon na ang nakalipas.
1 year and 1 month po. Nagsabi na ako, almost 1 year and 1 month na po kasi nagsabi na ako sa kanyang ayaw ko na kasi nga, pag ginawa niya sa akin noon, na simula't sapul na umalis, bago ako umalis ng Saudi, umutang ko sa agency ng pera para lang mabayaran yung mga utang namin. Kaya lang, hindi, yung iba po, hindi po niya binayaran kasi pinag-iinom pa niya daw sa family niya eh.
Mali yan. Mali yan.
Kasi yung
Totoo yan.
Okay.
nasasabi sa akin, yung anak namin. Sa totoo na po, wala po kaming problema noon.
Kailan nagsimula?
Ang ginagiit ko lang po kasi sa kanya, yung pinapadala ko sa kanyang pera na binabayaran sa utang, eh hindi pala niya binabayaran sa utang.
Ay, ay, ay. Saan pala napunta?
Hindi ko po alam.
Magkano ang pinapadala mo, Jennifer, dito?
22,000?
22,000 kada buwan.
Opo, depende po sa palitan.
Depende sa pelitan. Okay. Arnold, saan napupunta yung 22,000?
Yung last na padala sa akin yan, yung 7,000, yun ang hindi ko binayaran. Dahil nalaman ko na na yun pala ay meron siyang anong lalaki.
Kailan yun? Kailan yun 7,000 na yun?
Yung huling padala na sa akin po, hindi ko na po maano yung anong buwan po yun eh.
Kailan nga? Pero last year pa yun.
Oh, itong last year na po yun.
Last year pa. Eh bakit sabi mo hindi mo alam na may lalaki siya, ngayon mo lang nalaman?
Oh, kasi
So matagal mo nang alam.
hindi, yung ano po, yung pera na pinadala na akin hindi ko bayaran. Hindi ko talaga binayad doon.
Dahil?
Talagang may utang ako sa isda na hindi niya alam. Yun ang inuna kong pagbayad.
Sa isda na yung pinapadala ko sa agency sa kanya, ang allowance na sa linggo-linggo. Yun lang po ang hindi ko nabayaran. Yung isang beses na po na buwan na hindi ko nabayad sa utang. Hindi kasi yung pera pinapadala sa akin isang buwan na yun, isa-isa binabayad yon sa ano.
Nag-away na pala kayo eh dahil sa pere. Tama?
Ito lang pong ano, ito lang pong itong pangatlong ano na, pang-anim pong padala sa akin na buwan.
Kailan? O, kaya nga, pang-anim. So, ito nung 2023.
Opo, yun siguro.
Hindi 2024. Kasi kung umalis siya ng March 2023, nagpadala siya ng pera kailan? Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo.
Oh.
Tama?
Oh.
Agosto,
Mga September po, wala na po. Hanggang September lang po.
September. Ibig sabihin, 6 na buwan siya na nagpapadala.
Opo.
Okay, Jennifer, dumating ka sa Riyadh ng March 2023.
Sarian.
Umalis ka dito, nandun ka sa Riyadh ng March 2023, tama?
Okay po.
2 taon ang kontrata mo.
Opo. Opo.
Tama? Okay.
Opo.
Bumalik ka dito nitong March nang hindi ka nagsasabi na dadating ka na, tama?
Opo. Opo, opo.
Okay. Kailan ka tumigil sa pagpapadala ng pera kay Arnold?
Na, hindi po ako tumigil ng papadala ng pera.
Ah, hindi.
Nagpapadala po ako ng pera
Okay.
sa nanay ko. Kasi pinapag-grocery ko yung nanay ko sa bunso ko yan.
Okay. Okay.
Binibigyan ko yan ng grocery, bigas. Binibigyan ko yan ng pera.
Okay.
Binibigyan ko yan ng pera po, mga 500 o 1K po.
Okay. Kailan mo nalaman na hindi napupunta sa dapat bayaran ang perang pinapadala mo?
8 months na po ako dito, 8 months na po ako sa Saudi. Kasi po, nalaman ko po, kasi yung pinapabayaran ko sa kanya, hinahanap yung account ko. Pagkatapos, pinachat ako nila.
Kahit na nalaman mo na nagamit sa iba or hindi binayad sa utang, nagpapadala ka pa rin pero sa nanay mo na.
Opo, opo.
Para yung mga bata, hindi man.
Opo.
Gusto ko lang kasi ma-establish siya rin na hindi naman siya nagpabaya.
Opo.
Okay? Eto ngayon ang tanong. Bakit ka merong karelasyon at nag-monthsary kayo ng 1 year and 9 months? Ibig sabihin, may relasyon na kayo kahit hindi mo pa nalaman na may ginagamitan na iba yung pera na pinapadala mo na dapat pambayad sa utang.
Yung sa akin po kasi, kahit pagod ako, kakamustahin lang ako, intindihin yung trabaho ko. Kasi hindi po madali ang trabaho sa abroad. Hindi po madali ang trabaho sa Saudi.
Totoo, totoo rin naman.
Eh sa kanya kasi, gusto niya talaga kasi niya, padalhan lang siya ng padalhan. Hindi ba niya naintindihan yung pagod ko, kamustahin man ako. Masakit sa akin yun eh. Yung lalaki na yun, kumbaga siya ang nagpuno ng kakulangan sa asawa ko eh.
Pero Jennifer, maling-mali na magkaroon ka ng relasyon sa ibang lalaki kung kasal kayo. Kasi kasal kayo sa mata ng Diyos, sa simbahan pa kayo kinasal, may 5 kayong anak.
Kung meron mang pagkukulang ang asawa mo at meron kayong hindi pagkakaintindihan, ang dapat noon ay umuwi ka dito, ayusin ninyo, mag-usap kayo, kung talagang hindi na kaya, maghihiwalay.
Opo.
At pag sinabing siya ring maghiwalay, hindi yung kasunduan lang sa barangay, ha? Hindi pwedeng magpirmahan lang nang wala na. Kung meron kang mga reklamo dito kay Arnold, pwede ka legal separation, annulment, declaration of nullity, maraming mga pamamaraan. Pero maling-mali na unang-una magpo-post ka, nakikita pati ng mga anak mo. Eh meron ka pang anak na 10 taong gulang eh. 5 ang anak ninyo eh. Di ba?
Okay.
Diin man sad nimo madasmagi ang imuhang bagong boyfriend. Abroad.
Naano ko lang po sa reels lang po.
Sa Reels. Pero naiintindihan mo ba yung sinasabi ko? Wala akong pinapanigan dito ha. Kasi mahirap maging judgmental. Ito namang si Arnold. Arnold, tama nga naman. Ang layo-layo ng asawa mo. 'Di ba? Ang lungkot doon. Mano ba naman na kumustahin mo? Nakapagpahinga ka ba? Kumain ka na ba? Hindi yung napadala mo na ba ang pera? May kailangan na naman yung bunso. May kailangan na naman ganito. Alam mo yun?
Hindi po yan. Hindi po totoo yan. Sa pag na hindi ko siya minamahal.
Hindi ba totoo yan?
Lagi po kahit hindi siya napapadala ng pera, alam ko kahit hindi siya nagsasat sa amin, araw-araw po ako nagsasat yan, kinakamusta po yan dahil sa sobrang pagmamahal.
Mm.
Kung hindi ko naman mahal yan, bakit pupunta pa kami sa ganitong paraan na hindi ko naman siya mahalin? Hindi lang siya nag-ano sa akin dahil ayaw kasi sa akin yung mga magulang niya.
Mm.
Hindi kasi boto sa akin. Kaya ginaganon nila ako.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Arnold, anong gusto mo mangyari ngayon?
Yun sa akin lang kung gusto ko sanang magkasama kami uli. Para kung
Handa mong tanggapin si Jennifer?
para lang sa mga anak kami lima. Kahit tiniis namin yung kahit hirap noon.
Basta umuwi lang si Jennifer sa'yo.
Baka makamuwi lang siya kung sa kanya po yun. Kung para sa mga anak lang. So, sa akin lang, pero alam mo naman pera ko, kahit matanda ko sa'yo, alam ng mga tao sa atin yan, kung ano ako katao kasipag sa tinda. Madaling araw, nagtitinda ko, alauna, pagdating, walang tulog. Oh, di ba?
Tama yan.
Oh, siyempre,
Sabihin mo yung totoo. Sabihin mo lang yung totoo.
kahit nagtagal tayo ng 17 taon na masama akong tao na magkasama tayo magpamilya mga anak, masama ako, bakit umabot na tayo?
Sinaktan mo nga ako eh. May blatter ka pa sa Aklan eh.
Ay, wala.
Pinablatter mo, Jennifer?
Opo, madam.
Kailan niya nangyari, Jennifer?
Pina-blatter ko yan. 7 years ago, madam.
Meron pa talaga yun, pero pinag-usapan na namin sa barangay yan sa ano, na okay naman kami, na patawaran naman kami. Yun lang.
Hindi na naulit.
Hindi na po na ulit hanggang ngayon, hindi na po na ano yan. Simula nagbagong buhay na ako dahil kasi nag-iinom ako, nagbagong buhay, hanggang nag-abot kami ng gano'n.
Pasok na ulit. Ako.
Tapos basta pumunta siya ng abroad, Na
Bakit kayo nagdesisyon na mag-asawa, magpakasal sa simbahan, Jennifer?
Sa ano kasi yan, madam? Sa utang yan kasi sa bintana. Kasi may nag-aayaw ko rin sana talaga magpakasal. Kaya lang, ano po yun eh, nakabilang na daw yun sa, ano, nakabilang na daw yun sa listahan ko sa lending yun eh.
So, ibig sabihin, ma'am, nagpakasal po kayo dahil sa utang?
Ganon po. Kasi po, nakalista na po daw kasi kami eh. Hindi po
Nagbayad ba kayo?
pwedeng atrasin daw yun eh. Kasi nakabilang na daw po sa listahan yun.
Sherry, may libreng kasalan pag may utang ka.
20 po kami ka-couple niyan. Atras kasi sana ako.
Nako.
Kaya lang, hindi na natuloy kasi nga, kung aatras ako, babayaran ko po yung lahat ng gastos na yun.
The fact is, kasal kayo sa simbahan. 5 ang anak ninyo. Ang bata-bata pa kasi ni Jennifer nung nagsama kayo eh. Parang hindi nagdalaga itong si Jennifer eh. Ganito, Jennifer, pwede ba na mag-sponsor ng parang marriage counseling?
Wala pong problema. Kung yan po ay kung gusto nila, attorney.
Yung bang, oo, yung mag-usap muna kayo, Jennifer. Mag-usap kayo kasi kahit naman ang mapupuntahan nito ay hiwalayan, hindi rin naman pwedeng hindi mag-usap. Okay?
Apo, apo.
Lalo-lalo na dahil may mga anak kayo.
Apo.
Ha?
Apo, apo.
Pagkatapos nun, ito delikado pa kasi pwedeng gamitin ni Arnold yung lahat ng nakuha niyang mga ebidensya.
ebidensya laban sa kanya.
Saan mo ba nakuha yun? Cellphone?
Opo.
Cellphone niya.
Oo. Yung pasa lang sa akin po ng mga kapatid ko.
Na-access.
Opo.
Na-access yung cellphone niya, yung account niya.
Opo.
Okay. So, pwedeng-pwedeng gamitin yun at ikaw ang madedehado niyan kung sakaling mapatunayan na nakikiapid. Kasi kasal ka. Ha? Ito ay isang krimen.
Apo.
Pero ayaw naman natin mangyari yun, Arnold, kasi lima, kahit papano siya pa rin ang ina ng anak niyo.
Opo, ma'am. So,
Walang hindi na ipagpapatawad ang pusong umiibig. Jennifer, sino ba itong lalaking ito? May asawa ba ito o binata ito?
Binatang tatay.
Binatang tatay. Okay. Buti na lang, walang asawa talaga ito. Nagmamahalan kayo.
Apo.
Wala ka nang natitirang nararamdaman para kay Arnold.
Wala na po. Galit na kasi yung nararamdaman ko sa kanya kasi hindi ko tanggap ang ginawa niya eh.
Hindi naman rin kasi pwedeng ipagpilitan sa puso. Kung ayaw, ayaw. Pero ilagay natin sa maayos. Lalo na yung kapakanan ng mga bata.
Apo.
Ha?
Attorney, pwede rin natin sila, kung gusto nyo lang naman po, Sir Arnold and Ma'am Jennifer, na mag-usap muna po kung kaya na maidaan pa sa marriage counseling, gagawin po natin.
Mm-mm. Mm-mm.
Wala naman pong problema.
Okay po. Wala problema po.
ito na sa akin po, ma'am.
Pwede po ako.
Ayun. Pwede siya, attorney.
Oh, ayun naman pala eh. Para sa mga anak, mag-usap muna kayo. Ha? Huwag muna natin pairalin ng pride. Magpakumbaba muna tayo. At saka ikaw rin, Jennifer. Ha? Isipin mong mabuti lahat ng mga ginagawa mo kasi may mga anak ka.
Apo.
Okay?
Opo.
Ang Wanted sa Radyo, ang Raffy Tulfo in Action, ang mamamagitan para magkaroon kayo ng pagkakataon na mag-usap. Tapos magsiset tayo ng marriage counseling, yung nakakaintindi talaga para mapag-usap kayo at higit sa lahat, maayos natin kung ano ang ikabubuti para sa kinabukasan ng mga bata.
Yung sa akin lang, meron po. Yung sa akin lang kasi, kahit hiwalay kami, kahit maghiwalay tayo, Arnold, andyan naman sa'yo yung isang bata, hindi ko naman pababayaan.
Tsaka tuloy ang suporta.
Maghanap ka rin naman sana ng trabaho. Huwag ka naman sanang umasa.
Di man ako nag-aasa. Naniniwala ka lang sa mga sabi ng nanay mo. Alam naman ng mga tao sa atin kung gaano ako kasipag sa atin. Kahit itanong mo dyan.
Alam naman, huwag ka na mag-ano, okay na. Basta yun lang yung sinasabi ko sa'yo.
Ay,
Sa akin lang naman, magsipag ka lang naman sana sa mga anak natin.
yun.
Kaya kasi ako, marami pang future ako sa mga anak natin. Ikaw kasi wala kang future sa mga anak natin.
Sinabihan ka lang ng nanay mo eh.
Ay.
Naniniwala ka pa.
Ma'am Jennifer, ang amin lang po, gaya nga po ng sinasabi namin, kasal po kayo, kung maaari, sa mata ng batas, ma'am, huwag muna po kayong nakikipag-live-in or nakikipag-jowa po sa ibang lalaki.
At tsaka itigil mo na yung pagpo-post ng hindi maganda.
Lalo, attorney.
Nakikita ng mga anak mo yan.
Okay po, sige po.
Tanggalin mo yan. Burahin mo.
Di ba sabi mo sa akin, extend ka na 1 year? Mga anak din alam. Nagulat lang sila na nandito ka na sa Manila. Pinakita yung picture. Pag sabi mo ay extend ka ng 1 year.
Alam nila ng mga bata. Alam nila ng mga bata. Alam na. Alam mo, sabi nga ni Princess, Mama, wag mo nang balikan si Papa.
Oh.
Diba?
Ma'am, ang sinasabi kasi niya, nag-extend ka daw, pero hindi mo naman sinasabi sa kanya yung totoo, sa iba ka pala umuwi.
Kahit ikaw nga.
Oh, yun lang ang inano ko.
Yun yung pinopoint niya, Ma'am Jennifer. So, gusto mo i-clarify yung sarili mo dun, ma'am?
At saka, kung ayaw mo talaga na makibalikan na sa mga anak lang natin, dahil masakit tanggapin ko yan, tutuloy ko kaso laban sa inyong dalawa.
Okay.
Yun ang gagawin ko. Pasensya na lang tayo dahil ilang beses ako sa iyo, kahit ikaw yung nag-una sa akin ng ganyan, nagpasensya na ako dahil ano lang. Pero sa ganito, pag ayaw mo talaga, magkabalikan tayo sa mga para sa mga anak lang, magbago tayo ng hanap buhay, magbago tayo. Iwanan mo na lalaki na yan. Pag ayaw mo maiwanan na lalaki yan, ayaw mo na bumalik sa mga anak natin, kami, sasampa na lang ako ng kaso. Yun ang gagawin na namin dito. Umaasa kami uwi ka ng mga anak mo. Ano ginawa mo? Ha? Nasinsinsing ka? Yung nag-ano ka, nagtitiring ka dito? Ako nagsusuporta sa'yo, si nanay mo, kahit singko, walang tinulong sa atin. Sinulo ko yan, alam mo yan. Gabi, araw, madaling araw ko alis para makakaano tayo.
Yun, pinalit mo sa akin. 2 taon ka lang nag-abroad. Yun na pinalit mo sa akin. Kung ako masamang tao, nagsama tayo na 17 years. Kung ako masamang tao, tiniis natin lahat para lang sa mga, ano natin, yun pinalit mo sa akin.
Oo, sa totoo lang, nagtiis talaga ako. Nagtiis ako sa'yo.
Oo, kaya, oo, tiis nga tayo kay, bago tayo magyaman, titiis muna tayo, di ba?
Alam ko kasi, pag umuwi ako dyan, alam kong hindi na ako makakabalik. Hindi na ako makakabalik. Hindi na ako makaka-apply ulit. Kaya gagawin mo ang lahat na hindi ako makabalik.
Wala rin.
Alam ko yun. Alam ko ugali mo. Alam ko
Bakit?
Ma'am
ugali mo.
Bakit kung di bumalik?
Jennifer, kaya nga po aayusin. Ang gusto lang, ma'am, ni Sir Arnold, makasama mo yung mga bata. Kaysa ipagpipilitan mo yung sarili mo na ayaw mong umuwi. Asan po ba kayo ngayon, ma'am?
At Antipolo po.
Asan?
Asa man.
Oh, andito lang po pala kayo, ma'am. Kung gusto niyo, ma'am, bago po namin pauwiin si sir, mag-usap kayo. Kasi kung hindi po talaga, kasi ma'am, dito po sa show, hanggat maaari, pinag-uusapan po muna ni Senator Raffy kasi may mga anak. Pero kung desidido na po si Sir Arnold na magsampa po ng kaso laban sa inyo, ma'am, sasamahan po namin at tutulungan namin siya. Di po ba? Ma'am, mag-effort naman po kayo, hindi lang po para sa sarili niyo or para sa relasyon niyo, para po doon sa mga bata.
Para sa 5 anak ito,
Limang
Yung isa pang bunso
Jennifer.
anak po.
ko nandun sa ano ko, iniwanan namin, gusto sumama kanina eh, makita daw si mama.
Ah, nandito ba? Nandito?
Oo, nandun sa tiyan ko ay, huwag ka na sumama eh, gusto niya makita si mama. Ganun, sige lang ako.
Okay.
Ano, ma'am, makikipagmatigasan po ba kayo, ma'am, na ayaw niyo po talagang kitain yung anak niyo?
Kailangan ko talaga umuwi ng Aklan. Kaya lang, pag umuwi, ang kinatatakutan ko kasi, pag umuwi ko po kasi ako, eh, gagawa ng paraan niya na hindi na ako makabalik eh. Dapat kasi,
Ma'am, alam niyo po, kapag hindi po kayo nakabalik, ang proseso kasi niyan, ma'am, talagang hindi po kayo makakabalik, ma'am, ng ibang bansa kapag nag-file po siya ng kaso sa inyo dito sa Manila.
Kasong kriminal po ito eh.
Opo.
Adultery. So kasong kriminal, magkakaroon kayo ng record, hindi kayo makakapag-apply ulit sa agency, hindi kayo makakakuha ng clearance. Dapat ayusin muna natin ang pamilya. Okay? Tingnan
apo,
Hindi mo isip.
muna natin kung ano ang ikabubuti para sa mga bata.
okay po.
Okay? Nandito ang anak mo na bunso. Yun man lang, Jennifer. Kung ayaw mo makita muna yung asawa mo, kahit kayo muna ng bata.
Okay po, gusto ko lang mga bata lang po.
Tapos to follow. Kung ano man ang problema ninyo mag-asawa, harapin muna yan at iayos yung lahat ng mga legal na dapat iproseso bago maghanap ng iba pang karelasyon, bago magsimula ng iba pang buhay. May 5 kang anak na umaasa sa'yo, Jennifer. Okay?
Opo. Opo, madam.
Off-air, i-arrange natin para magkita sila ng bunso niya.
Opo.
Okay?
Sir, samahan po namin kayo, sir, ha? Para makita niyo rin po si Ma'am Jennifer. Ma'am Jennifer, gumawa rin kayo ng effort, ha?
Huwag kang mag-alala.
Opo, madam.
Wala namang mangyayaring sakitan o kung ano dyan dahil nandun kasama ang wanted sa radyo. Okay?
Opo, opo.
Okay.
Salamat po. Magandang hapon po.
Okay. Sige.